Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay June eight, twenty twenty-four, Sabado, at ating pong ginugunita ang kalinis-linisang puso ng Birheng Maria. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter sixty-one verses nine to eleven. Itong lahi ng aking bayan ay makikilala sa lahat ng bansa. Pati anak nila ay makikilala rin sa gitna ng madla. Sila'y kikilanling anak ng Panginoon saan man makita at tatawaging bayang pinagpala. Hinirang ng Panginoon at ang Jerusalem sa ginawang ito'y pawang malulugod. Anaki dalagang gayak ay pangkasal. Siya'y parang dinamtan ng kaligtasan at pagtatagumpay. Kung paanong ang binhi ay tiyak na tutubo at sisibol, gayon ang pagliligtas ng Panginoon sa bayang kanyang hinirang. Dahil dito, lahat ng bansa ay magpupuri sa kanya. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At matapos nga po na ipagdiwang natin kahapon ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang puso ni Jesus, ngayon naman ay pinagdiriwang natin ang, ang o ginugunita ang kalinis-linisang puso ng mahal na Birheng Maria. Ang puso ni Maria na itinuturing nga natin na uh, labis, no? At kumbaga inihanda ng Diyos para sa paglilihi ng magiging uh, tagapagligtas ng ating san, ng sanlibutan, ang anak ng Diyos na ating pong tagapagligtas. Si Maria ay nanatiling malinis sa kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kaya ang kanyang puso ay malinis at dalisay. At nawa po, no, sa araw din ito ay ating mapagnilayan na, na kung si Maria ay naging, kumbaga, mabuting ehemplo, no? Hindi naman natin to basta sineselebrate ng wala lang, kundi pinapaalalahanan din tayo na ang ating mahal na Birheng Maria ay nagtataglay ng kalinis-linisang puso dahil nga sa kanya pong, uh, kung kaya't, no, siya po ay naging marapat na maging ina, no, ng anak ng Diyos. Yung kanyang sinapupunan ay dahil <clears throat> ang kanyang puso ay laging handa sa pakikinig at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito yung isa pong katangian ni Maria na nawa, ano, uh, kahit papaano, kumbaga sinasabi nga natin siya ay ating ina, so mamana sana natin yung kanyang pagiging, pagkakaroon ng kalinisang puso, yung malinis na puso. Sa panahon ngayon, laging ang mga kababaihan ay alalang-alala at abalang-abala sa kung paano sila magmumukhang maganda sa paningin ng tao. Nakakalimutan nila kung paano uh, linisin ang kanilang puso dahil kapag malinis ang puso, mas nagiging malinis ang buong pagkatao, no, hindi lang ng hindi lang yung pisikal na kaanyuan, kundi yung kanyang kalooban upang mas maging marapat tayo sa pagtanggap ng biyaya o grasya na nanggagaling sa Diyos. Kung gusto natin, no, na pagpalain, siyempre, uh, suriin din natin, no, ano nga ba ang nilalaman ng ating puso. Baka puro laman yan, puro galit, selos o inggit na nagpaparumi sa pagkatao natin. Lalong-lalo na, no, paalala sa, sa mga kababaihan para maging uh, nararapat talagang uh, sa napaglagyan, no? Paglagakan ng biyaya ng Diyos upang maging biyaya din para sa lahat. Inihanda si Maria mag, na magkaroon ng malinis na puso upang ito po ay kanya rin maihandog para sa lahat ng mga ituturing din niyang anak at tuturing sa kanyang ina. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon sa pagkakaloob sa atin ng isang uh, ina sa katauhan ng Birhen Maria na nagtataglay ng kalinis-linisang puso para na sa ganon ay hindi rin siya, no? Hindi rin tumitigil na tayo po ay akayin at gabayan patungo sa kanyang anak. Kaya ipagdiwang natin at ipagpasalamat sa Diyos ang ating pong mahal na Birheng Maria. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.